Hi! What's up kaibigan? Ito ang Mahiwagang TV na maghahatid sa inyo ng mga kakaibang kwento, mga misteryo, hiwaga at mga kakatwang pangyayari.
Sa bidyong ito, ating tatalakayin kung paano humiling sa mga bituin. Tuwing tayo'y tumitingin sa kalawakan, tayo'y namamangha sa ganda ng mga bituin na kumikislap at kumukuti-kutitap, kaya maraming hiwaga ang bumabalot dito. Nasubukan mo na bang humiling sa mga bituin? Kung hindi pa, subukan mo ito kaibigan. Wala namang mawawala kung susubukan mo. Gawin mo ito kaibigan. Pumili ka at magbilang ng 7 bituin. Gawin mo ito tuwing Biyernes. Sa 7th Biyernes, doon ka hihiling ng iyong nais na gustong matupad. At tandaan, isang kahilingan lang ang dapat mong bigkasin. Kung nagustuhan mo ang ganitong mga video, pakishare na rin sa iyong mga kaibigan at kapamilya. Maraming salamat. God bless!